Alright, so what's up guys? And yan, so meron tayong challenge na panibagong challenge, ang pagkain ng Ghost Pepper Spicy Chicken. So sabi nila ito daw yung pinakamaanghang, no, na noodles, at the same time mas maanghang pa sa ano nga yung samyang ba yun?
Oo.
Samyang times 1 times 2 times 3 times 4.
Pakita mo sa kanya yung ano, level ng ano,
And so eto guys yung trending ngayon na ano, na noodles, no, na napakaanghang daw, and marami nang nag-try nito. Marami ang sumubok at nabigo sila. So itatry natin to. Ito yung mukha ng ano, ng Ghost Pepper na spicy chicken.
Ghost pepper. 1,000 ba yung level ng ano niyan?
Maano yan,
1,000.
baliktad lang yung pangalan pero Ghost Pepper yan ah.
Basahin mo, ayun o.
And so maraming salamat.
Nakalayo tayo baby ah.
Maraming salamat sa sponsor, no, McFix. And so thank you so much for this. So susubukan natin, no, kung maanghang ba talaga. Ito, luto na siya, bali okay na siya, ayan, no. Okay na siya. So susubukan natin. Marami ang sumubok nito pero nabigo sila. Napakaanghang daw. Titingnan natin kung maanghang talaga. May mga ano dito, may mga nakalagay sa likod na yung mga level ng anghang.
Basahin mo.
Ayan, no. Yung yellow is ano, jalapeno.
Jalapeno.
Jalapeno, yung green bell pepper.
Oo.
Tapos jalapeno yung yellow. Ano ya? Kayeme?
Kayan.
Oo, pwede.
Kayani?
Kayan.
Kayani?
Kayan lang.
Kayani? Kaya ko ni.
Kayan.
Kaya ko ni.
<laughs> Parang 5 years old lang.
And
<laughs>
orange habanero.
You try.
Yan, so orange habanero. And ayun, so yung 1,000 is yung ghost pepper. So susubukan na natin to.
Siya, nakaya niya. Diba? Nakaya niya.
Alright, so susubukan na natin mga ka-horns. Yan. Tingnan, wait lang. Punasan ko muna yung camera, yung lens. Oh, kita mo, malabo pa rin. Malabo na, hindi na talaga ako magkakajowa.
<laughs>
Alright, so susubukan na natin. Start na tayo. Subukan natin kainin yung ghost pepper na 1 minute by challenge.
Ikaw, depende sa'yo.
Kailangan daw magstay muna ng 1 minute sa bibig.
Bago uminom ng...
Kailangan daw dapat mag 1 minute, mag 1 minute daw muna.
Bigay mo na lang sa kanya yung baso sa isa. Yung baso sa isa. Kawawa naman baka makayanin.
Baka para challenge na challenge daw. So guys, eto na. Susubukan na natin yung pinakamaanghang, no? Ghost pepper. This is it.
Hello, Kai! Kai Langer from Switzerland. <laughs> Hello! Yes!
Maanghang nga guys.
Yes.
Pandemonyo yung tao. <laughs> Hindi kayo mabindot.
Wala ba?
Napakaanghang talaga. Naubos mo ba yung isang ganito?
Yes?
Oh, yes. Ubos niya.
Grabe, no? Vocals Vlog, ginahamon kita. Challenge mo tong ghost pepper na to.
<laughs>
<clears throat> Walang luwa-luwa.
Sigurado kang hindi ka luluwa, ha? <laughs> Magdemonyo yung tao.
Maanghang.
<clears throat>
Masakit sa tiyan.
Dapat yan mabilisan, no? Ano pa rin?
Mm. Oh, yes.
Dapat 2 minuto.
Wala na.
Ayun pa, may konti. <laughs>
So, ang challenge dito guys, hindi yung pagkain. Kailangan daw muna lumagpas ng 1 minute yung challenge na to.
Oh, yun na talaga.
Ayan, so tapos na ako mga cars.
Pakita mo na, ubos na.
Ubos na. Alam mo, nanginginig ako. Ayan o. Nanginginig ako kasi hindi kita matiis.
Ito ba yung milk? <laughs>
Maya na, huwag mo na ibigay sa kanya.
Ilang minutes na. Eto, nandito pala, may timer ako dito. So, 1 minute. Punasan ko lang muna yung pawis ko.
Oh, nasan?
Ah, wala ba? Walang punas-punas. So, 1 minute. So, magsasalita tayo. Kasi pag habang nagsasalita ko siya.
<laughs> Jeremy.
Oh.
Jeremy Mukbang.
Habang kasi nagsasalita ako, umaanghang lalo.
Challenge doon, Jeremy.
Ah, shit. Alright, so sa mga ano,
Ganun yung buhok mo.
Mga ka-horns, sa mga spicy lover dyan, ito talaga yung pinaka the best. Ah. Ay. Ang anghang. Nakita niyo yung bibig ko? Ayan o, kisa lips yan.
Naramdaman mo na yung nararamdaman ko.
At pinagtatawanan ako ng dalawa. Ayan o. <laughs> Ayan mga sponsor natin. Ilan na ba? 30 seconds na lang. Ay, puti yung laway ko tumulo.
Wag muna, wala pa nga eh.
Wala pa. 30 seconds.
<laughs>
Ay, magtutubig lang ako.
Yabang.
<laughs>
Mamaya na.
Ay, wala pa 30 seconds.
Mamaya na.
Ayaw ko sana maggatas, pero ito yung inoffer sa akin. Dapat tubig lang para mas matindi, no, yung challenge. Maraming salamat sa McFix sa pag-sponsor ng Ghost Pepper na to. I challenge you guys to do this challenge. Promise. Magsisisi kayo na sinubukan nyo to. At bawal to sa mga bata. At lalong-lalo na bawal to sa mga hindi mahilig sa maaanghang.
Oo, kita.
Baka magkaalmoranas ka lang. Maraming salamat sa inyo. 30 seconds, 20 seconds na lang. Parang ayaw ko magtubig. Ay, parang ayaw ko maggatas. Hindi naman maanghang.
<laughs> Grabe. Yabang. <laughs>
<laughs> Ito na ba yung challenge, ha?
Grabe yung pawis mo.
Ito challenge, maanghang na ba ito sa inyo?
Grabe yung pawis niya, oh.
No.
Eh, bakit namamaga yung mga labi mo?
Mild lang ang anghang. Ganyan talaga yan kasi kisabulips. Hindi naman siya maanghang, mga ka-horns. Aray, ay.
Hindi mo.
Hindi siya maanghang pero sumasakit yung leeg.
<laughs>
Sumasakit yung leeg ko. Ah, parang sinasanayban ako.
Sino si Jeremy?
De La Cruz.
Hmm.
Yung editor yan.
Hmm.
Ah. 10 seconds. 10 seconds. 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Okay.
Okay na ba yan?
Bye.
Alam mo yung feeling na sinusunog yung kaloob-looban ng tiyan mo? Yung sinusunog yung mga intestine mo? Alam mo yung feeling na kinain mo yung noodles na yun tapos dumadaloy sa mga intestine mo? Parang pinupunasan ng maanghang yung parte ng tiyan mo. Ganun kaanghang.
Pero wala nang masasakit pa to sa nangyari sa akin noon. Yung lumisan ka't niloko mo ako. Alright, so thank you so much for this video. Hope you like it. Sa mga spicy lover dyan, hinahamon ko kayo ulit.
Save mo lang, huwag mo na
Ayan o. Ghost pepper. Alright, so thank you so much. And once again, this is me, Claudio.
Kumain ka dyan, ha?
Yung lalaki iniwan mo, pero kumain ng ghost pepper ngayon.
Kumain ka, ha?
Maraming salamat sa ating sponsor, McFix. Maraming salamat.
Hindi, mo.
Please subscribe to my YouTube channel and bye-bye. Thank you so much.